Ilang taon ka na, Nay? Ah, pila edad nimo, Nay? Pila edad nimo?
Ay, setenta y nueve pa man.
Oh, sesenta y nueve. Oh, yeah. Ah, ah, seventy-nine.
Setenta.
Oh. Oh, kumbaga dyan, tawag sa amin mga kaidol, yan si tatay mga kaidol, oh. Sapil yan, kung hindi ako nagkakamali. Boss, sapil ba yan, boss? Ayun. Ayun. Hi ka naman. <laughs> Oh, nanghihina din yan, kahit malakas.
Di ay, di ay ginasakit.
<laughs> Oh, yan mga kaidol na saging, oh. Mm, di ba?
Pan nga buang.
<laughs> Oh, di ba?
Tikpay. Maubaho.
Kakaiba yung tinapay, may pa, kan, panabuang mga kaidol, no?
Oh.
<laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang umaga, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol. Panibagong content na naman tayo po mga ka-idol, no? So bali, nandito tayo sa palayan po mga ka-idol, sa ibang ah, ibang kuan mga ka-idol. Pero dito lang pa rin to sa, anong pangalan dito, Nay?
Kuba.
Pangalan ng lugar ba?
Din he?
Oo.
Aw, suwa.
Oh, Suwa. Nandito pa rin kami sa Suwa mga ka-idol, no? Mm, dito pa rin kami sa Bohol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga taga Bohol, mga ka-idol ko. Yan si nanay mga ka-idol, oh. Oh, soy-soy yan mga ka-idol. Ah, dahon ng duhat yan mga idol na mayroong merong tabako. Mo, mayong hapon da sir. Ah, boss. <laughs> Mm, siya po ang may-ari ng palayan mga ka-idol. Mm. So, mga ka-idol, bali mga teenagers yan ha. Mga teenager, ay huwag gayahin si nanay ha. Ay, sa totoo lang, nakakasama po sa ating kalusugan yan. Mm-mm, sa ating katawan, no?
Diin pa na nimo he, damagi.
<laughs> Mga ka-idol, diin ko no ni nako na dasmagan mga ka-idol.
Mura ka man.
Ah, saan ko ba ito ah, na kuan mga idol, ah, saan ko ba, eh, sabi ni nanay, nagtanong sa atin kung saan ba natin na ah, ah, ano ba yung Tagalog ng
Good.
Tagpuan?
dasmagan? Oh, yun! Nadali din ni Busing, natagpuan. <laughs> Oh, ang lupit na naman yung yung tanong ni nanay, no? Kung saan natin natagpuan. Eh dito lang 'yon nang nay. Oh, dito lang sa iba't ibang mga yung mga followers natin, ibig sabihin mo.
Kita ko di ko niya.
<laughs> Mga kaidol, kita ba daw si nanay sa naong mga kaidol? Eh yung ating cam eh nasa front mga kaidol, no? Mm. Bali makikita, nay, makikita ka na sa kuan nay sa ibang iba't ibang mga lugar nito. Mm, hi ka naman, hi. <laughs> Uh, wala, hindi siya kuan mga kaidol kasi hindi daw siya nanonood ng mga, oh, di ko na siya mga adto-adtog lugar mga kaidol.
Wa ma ko mag-ato-ato mga lugar.
Oh.
Uh, hindi mahilig si nanay na tumingin sa YouTube. Mm, kasi wala man siya cellphone. No? Ilang taon ka na, nay? Ah, pila edad nimo, nay? Pila edad nimo?
Ay, setenta y nueve pa man.
Oy, sesenta y nueve. Oh, ah,
Setenta.
Seven, seven, nine.
ah, seventy-nine. Oy, ang haba-haba naman yung kanyang ano, yung taon ni nanay. Sana makaabot tayo ng ganyan mga ka-idol, no? Mm. Ay, ito si Bossing, oh. Ilang taon ka na, boss? Ang pogi-pogi, oh.
Ay, five seven.
Pogi-pogi. five seven. Oh, fifty-seven mga ka-idol.
Hi, mga kaigsuonan.
Uh, um, shout out sa lahat ng mga taga-Bohol dyan. <laughs> Mga ka-idol, fifty-nine na si Bossing mga ka-idol, no? Bali, ilang ilang kahon to, boss?
Ay, fifteen, fifteen, fifteen.
fifteen mga ka-idol. Yung kahon ba, yung box? Mm. fifteen piece, uh, yun nga. Yun nga mga idol. Bali, ibang kuan na to mga ka-idol, ah, ibang palayan naman yung ating kuan. Nay, saka diyan muna kayo, nay, ha? Ha? Mm, sige. Kay <laughs> nagtatanong si nanay mga ka-idol, kay wala man hilig si, uh, si nanay, no? Sa ganyan. Saka sa Facebook din, di, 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 di siguro related. Oh, nandito yung kuan mga ka-idol, pakita ko sa inyo, yung bali tawag sa amin nito ay, sa kakaalam ko, yan sapil. Oh, sapil yan, oh. Yan si tatay, oh. Yung kalabaw, oh. Mm, mga ka-idol, ito lang yung muna bahagi ko sa inyo mga ka-idol, ha? Sa aking content, ha? Shout out po sa lahat ng mga mahilig sa fishing adventure dyan, ha? Ito muna yung aking ibabahagi sa inyo kung ano man ang ate, ah, yung aking ginagawa dito sa aming province, ha? Mga ka-idol, ha? Pagpasensyahan nyo na itong ating content, ha? Kaya naghahanapan si Ka Jeff ng hanap buhay dito sa province mga idol. Kaya nagpapasalamat ako sa mga kaibigan natin, no? Na kinuha tayo dito, no? Mga ka-idol, no? Kaya meron tayong bagong laruan. <laughs> Yung bagong laruan natin, you know, nandoon siya mga idol, oh. Oh, di niyo makita kasi malayo siya eh. Oh, kumbaga dyan, tawag sa amin mga idol, yan si tatay mga idol, oh. Sapil yan, kung hindi ako nagkakamali. Boss, sapil ba yan, boss?
Oh, tapos, tapos.
Ayun. Ayun naman, yung isa, tawag niyon ay suklay.
Oh, oh, fly.
Oh, yun, suklay. Ha, para, pa, para, para din siyang mga idol, yung hair natin, sinusuklay, di ba? Mm.
Para mapatag.
Oh, para mapantay daw, yon.
Para pantay, pantay.
Ay, ito naman yung sapil para pantay.
Oh, para pantay.
Saka yun din, pa, pa, oh, yun, para pantay din.
Oh, para pantay din.
Ano yan, doon, doon si idol, idol natin, oh. Um, malakas na nila lang mga idol. Kanina pa may uma umaga mga idol, oh. Ah, ako pagod na pagod ako mga idol. Naninibago ako mga idol. Sa totoo lang mga idol. Ah, grabe yung dito ko, oh. Oh, first time, ah, uh, pangalawa ko na to mga idol. Pangalawa ko nang gamit. Matagal na, no? Si Kuya Nilnil yung kasama natin dati. Yung wala pa ako sa mundo ng pagbablog mga idol, no? Mm, yun. Oh, sino bang related dyan sa mga hanap buhay sa province mga idol? Siguro maraming nakaka-relate nitong aming ginagawa mga idol, no?
Oh, kay musaka naman ka idol. Patayin ko muna to ha. Kay babalik ako ha, mga ka-idol. Kay moagi, moagi ko na daw may kay tapos naman nito. Mm. So yun mga ka-idol, mamaya ha, babalik tayo mga ka-idol ha. So yun mga ka-idol. What's up mga ka-idol? Nagbabalik na naman si Ka Jeff Mix Vlog Pugi. Aguroy. <laughs> Bali may kukunin daw kami, sabi ni nanay mga ka-idol, yung tinapay saka yung tubig malamig mga ka-idol, no? Kaya samahan natin si nanay. Oh, dalong ko ng pan, na, meron si Busing na uh, mga snack mga ka-idol, no? Pinaghandaan tayo ni Busing ng snack. Mm. Tara, samahan natin si nanay mga ka-idol. Bali yung ating partner mga idol, eh, talagang kuan, uh, malakas na niya lang mga ka-idol. <laughs> Ay nanghihina din mga ka-idol. Ay, sabi niya, huh! Uh, kuan sa daw kuno siya mga idol, ng kapoy daw kuno ba, kapoy. Ah, ganyan talaga yung buhay, no? Sa Tagalog mga ka-idol, ay napapagod daw siya.
Oh, na na.
Ay, naana, naghihatod man nanay. Nay.
Mm.
Oh. Yung paa ni nanay, eh, tatlong paa na ni nanay, oh. Tatlong paa. <laughs> Eh, pangatlo to mga ka-idol, yung kanyang mahiwagang uh, tungkod. <clears throat> Ayan si Kan Busing, oh, nagdala ng snack. Mm. Eh, yan yung sabod mga idol, kung baga tawagin sa amin, no? Sabod ba? Mm. Yan dito yung ating kan, yung ating ka-idol diyan, oh. Mm. Hi ka naman. <laughs> Ka-idol, nagkuan siya I, para i-prepare niya doon. Doon sa dulo mga ka-idol, no? Doon pa banda sa dulo. Mm. Lagay niya bukas kasi bukas ay ay ilagay niya ngayon bukas kasi magtatanim na daw sila mga ka-idol, no? Mm. Okay, tapos na naman natin to i-turtur, tapos meron na na nagsapil sa kasudlay. Mm, kumbaga tawagin sa amin. Bali, maraming salamat po sa inyo talaga po mga ka-idol, ha. Sa lahat ng mga sulit kong supporters dyan. E bali, balang araw makakapag-fishing adventure din tayo mga ka-idol, ha. Mm, nandito yung ating malakas na nilalang mga ka-idol. Oh, nanghihina din yan kahit malakas.
Di ay di ay
<laughs> Pagod na pagod yan mga ka-idol. Kay matagal man gibali mga ka-idol, kay kinapagod. <laughs> Uy! Mga ka-idol. Oh. Kaya eh si nanay, oh, dala-dala niya yung bit-bit niya yung kanyang kuan, Ka Jeff Mix Vlog, boss.
Bisa may kaunti mo dong? Kaya kaunti mo dong? Ka?
Mm, Ka Jeff Mix Vlog. Oh, dala-dala saging.
saging ka na.
O sa may kuan na sinugba inihaw. Ah, eh, sinugba no, saging.
Inihaw, inihaw. Hmm, sino ba?
Mm.
Inihaw lagi ba?
Inihaw yan mga ka-idol na saging, oh. Mm, di ba? Akala nyo yung isda lang pwedeng ihawin, no?
Eh, kini ko ni ina mainit mo ya ay kuan, Diyos kuan.
Oh, na na juice. Di lang nato ipakita ag tang boss ha, kay malaking kumpanya yan eh, di, di papayag si kuan kay okay basig niingon basig i-promote na to ag tank.
Di pwede. Ah, hindi pwede.
<laughs> May handa po si Busing dito sa atin mga ka-idol, ha? Mm, ito yun, oh. Ang tawag, ano sa pangalan ni boss?
Ah, pan nga, pan nga buang.
<laughs> Oh, di ba?
Pigpay. Bahog-bahog.
Kakaiba yung tinapay, may pa, kan, panabuang mga ka-idol, no?
Oh, at saka ah, pigpay.
<laughs> Tsaka pigpay, uh, bagbahog.
At sa bahog-bahog, bahog-bahog.
Mm, yun, di ba? The best mga ka-idol, oh, no? Maraming pong salamat kay nila Busing, no? Na pinaghandaan tayo ng snack mga ka-idol, no? Ito yung malupit mga ka-idol, oh. Inihaw na saging. Oh, the best to. Oh, sino bang related dyan? Na ganito.
Naibog lang na sila yung ipak.
<laughs> Sabi ni nanay, maibog daw kuno sa atong atong gi pakita kuno sa inyo mga ka-idol, oh. Ay di ah, maibog na oy. Kay
Di wa man ang wa na wa man ang sinugba dito sa ilang
oh, oh, maggaya ako sundugon po na nila.
Mao kayo.
Mm, mag magsugba po na sila didto. Mm. Mga ka-idol, balik kain tayo mga ka-idol. Nang ano? Tinapay. Kuha ko boss ha.
Mm.
O kani ato bagbahog kay kuan to, silido ay kani lami ni sila kay no kani pigpay.
Mm. Pigpay, pigpay, pigpay.
Mm, pigpay mga ka-idol, oh. Kuha tag usa mga ka-idol be. Mm. Kaya siyempre may juice tayo dito mga idol, oh. Mm. Tank yan mga idol, tank. Mm, di ba? Saka may tukoy dito, aso mga ka-idol. Bali dito, bahagi ko sa inyo mga ka-idol ha. Dito yung mm, maganda dito sa province mga ka-idol. Uy, fresh na fresh, sariwa-sariwa yung simoy ng hangin mga ka-idol, no? Mm, shout out po dyan sa lahat ng mga taga-province na nandyan na, na nakatira sa ibang iba't ibang bansa. Kung saan man kayo sa iba't ibang bansa nagtatrabaho, bali ibahagi ko sa inyo ito, itong aming lugar sa Bohol, no? Mm, ito yun, oh. Oh, di ba? Hanggang dulo yan mga ka-idol. Ang lawak ng palay ni Busing mga ka-idol, oh. Saka dito naman tayo sa kabila, eh, against the light mga ka-idol, oh. Dito ba? Try natin. Oh, against the light mga ka-idol. Dito na lang tayo. Diyan. Saka dito. Dito, dito. Malawak yan. Doon. Yun. Mga ka-idol, no? <clears throat> Mga ka-idol, bali upload ko na lang to mga ka-idol, no? Mga ka-idol, upload ko na lang to. Shout out po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. <coughs> Napapaos ako mga idol kay iwan ko ba na, bakit napaos tayo mga idol, eh? Sakit ng aking mga katawan mga, mga idol. Kay naninibago mga ka-idol ba, no? O ganyan talaga. Na pag kuan, matagal ka nang hindi nakapaghawak ng tortor, eh maninibago. Ang bigat din na maalog din mga idol. Mga ganyan ba, maalog sa iyong katawan mo. Kaya nanibabago tayo, no? Mm, mawawala din to, no? Kung palagi tayo hahawak ng tortor. So yun, shout out po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito, sa mga bago nating kaibigan dyan, nag-subscribe itong munting channel natin. Maraming maraming pong salamat sa inyo po talaga po mga kaidol, ha?
Ah, bali, wala muna tayo shout out mga idol, no? Kay bag mga idol, hindi ko pa nakita yung comment nyo. Yung kung sino man ang nagpapa-shoutout doon, no? Mm. Marami pong salamat ha sa lahat ng nakapindot nitong content natin, sa, sa bawat upload natin sa ating munting channel. Marami pong salamat sa panonood nyo, sa suporta, lalong-lalo na sa ating amang makapangyarihan sa lahat. Marami pong salamat sa buhay niya ibinigay sa atin, no? Mm, marami pong salamat sa kanya. Kung meron tayong mga pagsubok, eh, walang ibang lalapitan natin kundi siya lamang mga idol, no? Mm, so yun. Eh, dala-dala natin yan sa ating puso't isipat kaluluwa mga idol, no? Kung saan man tayo naroon. Mga idol, uh, ano ba naman ito? Naguguluhan na naman po ako mga idol. Mm. Marami kasing pumapasok sa ating puso't isipan. So yun, marami pong salamat pala. Ibahagi ko sa inyo mga idol. Meron nagbigay sa atin na biyaya, si Ma'am Mariposang Asol. Maraming marami pong salamat sa lahat ng nagbigay ng biyaya. Shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Maraming marami pong salamat po ma'am ha. Bali, sulit talaga to mga ka-idol, no? Bihira lang to. Sa totoo lang po mga idol, bihira lang po talaga ito. Yung kanyang dala-dala. Yung kanyang dala-dala na dito ba? Siguro galing to si Ma'am Mariposang Asol. Na mahirap dati, eh, nandoon na siya sa ibang bansa. Doon siya na nakatira. Citizen na yata siya doon mga ka-idol ko. Bali, ibahagi ko lang sa inyo mga ka-idol, no? Si Ma'am Mariposang Asol. <clears throat> uh, bihira lang talaga ang ganitong mga tao mga idol, no? Isipin nyo mga ka-idol, oh, hindi ko siya cousin, hindi ko siya kamag-anak, no? Oh, nagbibigay siya na, nagsishare siya ng mga blessing. Kaya taos puso po talaga akong nagpapasalamat sa mga taong may dito ba, mga idol, no? Bihira lang talaga ng ganyan mga idol eh. Ang biyaya yan, galing sa ating amang makapangyarihan sa lahat, no? O, shout out po sa lahat ng nagbigay ng biyaya dati mga ka-idol. O, banggitin ko na lang sa inyo to mga idol ha. Dati nagbigay ng biyaya si Ma'am Mircher Fuentes. Teka lang mga idol ha. <coughs> Excuse me sa lahat. Si Ma'am Mircher Fuentes, si Ma'am Mariposang Asol, si Nora Nor Javier. Oh, kapatid yan mga ka-idol. Si Nora Nor Javier. Saka si si Ma'am Tintin. Yun. Kamusta kayo lahat dyan? Kung napanood nyo na ito, marami pong salamat sa inyong tulong sa inyo dati mga ka-idol, uh, ma'am ha, Ma'am Anser. Marami pong salamat ha. Hindi ko kayo makakalimutan. Nandi, kung makakalimutan ko man kayo, ma-shout out, pero dito sa aking puso't isipan ay hindi ko kayo malilimutan. Yung nagbigay ng biyaya dati. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Marami pong salamat ha. Ingat tayo always, lagi.
Kung ano man ating ginagawa, mag-ingat po tayo palagi mga idol. So yun mga idol, shoutout ko lang muna yung aking na di naman tayo matalinong pagkatao, yung aking natatandaan lang ha. Kaya pasensya na kayo sa lahat ng nag-comment na hindi ko pa ma-shout out, kaya hindi ko, wala pa man tayo, hindi ko pa man nag-open mga ka-idol, kay busy pa man, no. Nagturtur tayo sa palayan, no. Naghahanap buhay sa Ka Jeff, no. Balang araw makakabili din tayo sa ating mga pangarap sa buhay, no. Basta hindi lang labag sa ating amang makapangyarihan yung ating ginagawa, no. Bibigay yan pag hindi labag, no. Mm, so yun. <clears throat> Shoutout po kam ulit kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po. Shoutout po kay Walter Tupiz, Julio Santos, uh, Arnel from Atlanta, Georgia. Oh, yun, shoutout po sir. Uh, Cecilia, uh, ano ba naman to? Naguguluhan ako mga idol. Cecilia Santos, uh, Julio Santos, Nana Ruby Chanel, Sator Pipi, Ana Banana, Family G, Leonard, Leonard Navarro, uh, Sator Pipi, Marlon, uh, Marlon Pinion, yun, kung hindi ako nagkakamali, yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Shoutout sa lahat ng mga group polistiko. Kamusta kayo dyan? Balang araw, makakapunta din ako dyan, no? Kay tayo naman nakakaalam sa isang lugar na tayo lang ang nakakaalam. Agroy! <laughs> Yun, bali, pupunta tayo dyan sa mga, hindi lang muna ngayon, kay busy pa man, no? So yun. Marami pong salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Kita-kits na lang tayo sa next upload natin sa ating content, ha. See you tomorrow morning is another day. See you po mga idol. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.